Kinumpirma nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, na kilala bilang KathNiel, ang kanilang breakup noong Huwebes. Ang mag-couple ng 11 taon ay naglabas ng magkahiwalay na pahayag sa kani-kanilang Instagram account na nagpapasalamat sa kanilang mga taga-suporta sa proseso. Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, kinumpirma ang breakup. "Our love story ended with respect." Kinumpirma ni Kathryn Bernardo na wala na sila ng kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla, at binigyang diin na tinapos nila ang kanilang relasyon, may respeto. Matapos masangkot sa mga chismis sa breakup nitong mga nakaraang linggo, sa wakas ay binasag ni Kathryn ang kanyang katahimikan sa isang mahabang post sa Instagram na nagdedetalye kung bakit nila tinapos ang kanilang 11 taong relasyon. Kinumpirma nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, na kilala bilang KathNiel, ang kanilang breakup noong Huwebes. Ang mag-couple ng 11 taon ay naglabas ng magkahiwalay na pahayag sa kani-kanilang Instagram account na nagpapasalamat sa kanilang mga taga-suporta sa proseso. "Alam na alam ko ang mga chismis at mga haka-haka na nangyayari, at kahit mahirap sabihin ang lahat sa mga salita, gusto kong marinig mo ito ng diretso mula sa akin. Totoo na nagpasya kami ni Dij na maghiwalay ng landas," sulat ni Kathryn. "What Dij and I had was real. It was never for show. We were together not because of the cameras, not because of the fans, not because of the money that comes with a successful love team. We were genuinely in love," patuloy niya. Binigyang diin ng The Hows of Us star na ang nakalipas na 11 taon ng pagsasama ay isang bagay na hindi niya pagsisisihan at hinding-hindi niya ipagpapalit sa anumang bagay sa mundo dahil nagdala ito sa kanya ng kagalakan, pakikipagsapalaran at pakiramdam ng pagiging tahanan. "He knew me more than anyone else. He was my first boyfriend. He was my comfort zone. He was my person. I will always have love for him," she wrote. Ipinaliwanag ni Kathryn na napagpasyahan nila ni Daniel na itigil na ito dahil naghiwalay sila sa kabila ng kanilang pagsisikap na panatilihing buhay ang apoy. "Like any other relationship, we tried our best to make it work. We've been drifting apart for a while now, and we eventually had to accept that we can't go back to where we used to be. It just won't be fair to pretend that everything is still the same," detalye ng aktres. "Nagsimula ang love story namin sa respeto at natapos sa respeto," she highlighted.
As the two of them are part of a highly popular love team that has amassed thousands of fans, Kathryn took the time to address their supporters. "KathNiels, alam namin na nasasaktan ka. Mas masakit din ito sa aming dalawa kaysa sa naiisip mo. Di ang huling bagay na gusto namin ay ang pamilyang ito ay masira sa lahat ng pumanig, wag naman sana. Kami ni DH ay patuloy na susuportahan ang isa't isa habang sinusubukan naming gumaling at sumulong mula rito. Patuloy kaming mamahalin at ipagmamalaki ka. Ngunit inaasahan namin na maunawaan mo na ito ay isang bagay na talagang kailangan namin," sabi ni Kathryn. She ended her message with some heartwarming words to her former flame, "Deej, you gave me labing is a beautiful years and the kind of love that I will forever cherish. I will always be grateful for you." Kasunod ng anunsyo tungkol sa kanilang breakup, nagsulat din si Daniel ng isang matamis na mensahe para kay Kathryn at sa kanilang mga tagahanga sa kanyang Instagram account. "Salamat sa pagsasayaw sa akin noong high school at salamat sa pagkanta kasama ko sa panahon ng mga kababaan ko. Ang aming buhay ay maaaring maanod, ngunit ang aming pag-ibig ay sasakay pa rin sa tubig na iyon," isinulat niya. "KathNiels, maraming salamat sa pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin. Hindi namin ipagpapalit at hindi makukumpara kahit anong gawin nila," he added. The actor ended his post by writing, "Bal, ang pagmamahal ko sa'yo ay walang hanggan at walang katapusan." Ang breakup nina Kathryn at Daniel ay unang dinala ng talent manager na si Ogie Diaz sa pamamagitan ng inaakalang source niya. Habang nilinaw niyang walang kumpirmasyon tungkol dito, binanggit muli ni Ogie ang isang insider habang binabanggit niya ang pangalan ni Andrea Brillantes, na palihim na nakikipagkita kay Daniel. Simula noon, may ilang developments na lalong nagpasigla sa mga chismis, tulad ng paglitaw ni Andrea na in-unfollow si Kathryn sa Instagram sa gitna ng issue. Kasabay nito, pinutol din ni Kathryn, kasama ang kanyang mga celebrity friends na sina Loisa Andalio at Miles Ocampo, ang mga linya ng komunikasyon kay Andrea. Nagdebut bilang magka-love team sina Kathryn at Daniel noong 2011 para sa teleseryeng Growing Up at mula noon ay bumida sila sa mas maraming palabas at pelikula. Kinumpirma nila ang kanilang relasyon noong 2018. Salamat po sa panonood. More updates po to come. Patuloy lang po sa pagtangkilik sa ating munting channel, ang WARDI YouTube channel. Please like and subscribe na rin.